is Scorpio. Ano ulit? Scorpio. Okay? So, hello my dear Scorpio! Hello, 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 hello! Kumusta naman kayo dyan, my dear? Kumusta naman ang mga kaganapan at mga eksena sa ating mga buhay-buhay? I hope and pray na nasa mabuti kang kalagayan, my dear, sa mga oras na ito. Okay? So, ang gagawin natin today, my dear, is collective reading. So, magre-reminder ako para dun sa mga hindi pa aware, sa mga hindi alam kung ano yung mga nangyayari dito sa usapin ng tarot or ng reading, okay? So, my dear, ang gagawin natin ngayon ay collective reading. So, hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga collective reading. Kahit na sa mga general reading or kahit na sa kahit ano na ina-upload sa social media. O, di ba nilahat ko na? Okay? So, my dear Scorpio, kukuha tayo ng six cards, okay, dito sa ating, uh, ano bang tawag dito? Improvise oracle card, ganon. Kasi, my dear, matagal na akong naghahanap ng, ano, ng oracle card na Tagalog, pero wala akong makita. Kaya ang ginawa ko is, gumawa ako ng sarili kong oracle card, di ba? Pwede naman yun, wala naman sinabing hindi pwedeng gawin yun, di ba? So anyway, my dear, let's go na tayo sa iyong reading. Once again, six cards lang tayo. Sa bandang dulo ng ating reading, eh, meron akong konting uh, pa-speech ni Mayor, okay, tungkol sa ating reading, okay. So let's go na tayo, my dear. Cut na natin into three. Hanapin na natin ang iyong six na card. Hmm, may naiwan pa. Let's go. Scorpio. Tingnan natin anong makokolect natin today. Ano ang makokolect natin for today? Scorpio. Okay, meron nag-flip. May nakita ko nag-flip. Okay, we have here energy ng Pisces na girl. Okay? Nag-include ako dito ng mga zodiac sign and naging very specific ako, my dear, kung sila ba ay girl or sila ba ay boy. At ang lumabas ngayon, my dear, is Pisces na girl. Okay? So, bahala ka na mag-placement kung nasaan to sa buhay mo, kung sino to. Ito ba ay asawa mo? Ito ba ay kabit mo? Ito ba ay char? <laughs> Kabit mo? Ito ba ay ano, uh, kapamilya mo? Ito ba ay yung kaibigan? Ito ba yung kapatid? Okay? Basta Pisces na girl. Ito ba chismosa mong kapitbahay? Okay? So, baka Pisces siya. Tingnan natin. So, tingnan natin. Dagdagan natin iyan. Scorpio. Okay.
Medyo maano sa'yo, my dear, ang card, ah. Medyo, ang jumping card is take time. Okay, we have here, angel number. Okay, angel number two hundred twenty-two. Okay, so ang angel number two hundred twenty-two is konektado sa energy ng kulob, ano daw? Kulob? <laughs> Amoy kulob na damit? <laughs> I-downy mo yan. <laughs> Charot lang, charot lang, te. Okay. Kulo, bakit mo kasi tinagalog? Collaboration. Kolaborasyon. Okay, nahirapan ka tuloy kasi tinagalog mo. Napakalalim ng kolaborasyon. Dapat collaboration lang yan, okay? Pagkakaisa at saka balanse. Tingnan mo yung balance, di ba? Balanse. Ang iyong balanse ay zero pesos in your account. <laughs> Okay. So, ayan. You have here the angel two hundred twenty-two. Okay? So, sinasabi dito, my dear, is more on collaboration. Okay? So, baka kayo ni Pisces girl over here is, uh, baka magkatrabaho. Okay? Baka pwede. Uh, pagkakaisa. Okay? Kinakailangan siguro magkaisa kayo ni Pisces girl over here. Balansehin. Ganon. Okay? So, basta yung angel number two hundred twenty-two is more on collaboration, pagkakaisa, at saka balance. Okay, mahirap na i-pull first natin, my dear, kasi dalawang card pa lang. Okay. Masyado natutusta ang aking brain cells. Okay. Medyo two M B pa lang naman. <laughs> two M B lang yung laman ng aking brain cells today. Okay, so dagdagan natin, my dear Scorpio. Scorpio, let me see the love tonight. Dahil matagal mag-jumping card, kakanta ako. Bahala nang makopyright. Char. Let me see. Bakit ganito yung card mo? Compare sa ibang mga ni-reading ko. Masyadong very, very mahiyain. Okay, eto na. Bakit kasi ang tigas ng ulo mo? Ayaw mo akong sundin. Okay, so ayun na. Meron na nagkakaroon ng konting tension. Okay. Kaya sinasabi dito, collaboration, pagkakaisa, balance. Okay, dito sa pagkakaisa, ayan. So, baka ayaw kang sundin, ayaw makipag-cooperate. Okay, baka gano'n. Ayaw makipag-collab, matigas ang ulo. Okay, ayan yung sinasabi dito, matigas ang ulo. Ayaw makipag-collaborate. Ayaw makipagtulungan. Okay, ang sarap pukpukin. Mga ganon. Okay, so once again, Pisces girl, okay, ang tinutukoy. Next, dagdagan pa natin. Last three cards, my dear. Last three cards. Last three cards. I give you my heart from the very next day. Okay.
Bigyan mo lang siya ng oras. Hinahanap lang niya ang sarili niya. Wow! Sige te. Bigyan natin ng time. Nawawala yung kanyang sarili. <laughs> Aray ko! Nawawala daw ang sarili ni Pisces. Saan kaya nagpunta si Pisces girl? Oo. So, kaya siya nagkakaganyan. Siguro nagtatanong ka, bakit kaya ang tigas ng ulo nito? Bakit kaya ayoko sundin ito? Ang sabi ng card is, nawawala daw yung kanyang sarili. Hindi daw marunong gumamit ng Google Map si ate girl. Aray ko. Aray ko. Tingnan natin. Bigyan mo lang daw ng, na, ano daw? Bigyan mo lang siya ng oras. Bigyan mo ng wall clock. <laughs> Aray ko. Bigyan mo ng wall clock. Nawawala yung sarili ni ate girl. Okay. Tingnan natin. Okay. Boy na Libra. Lalaki na Libra. Okay? So, kung hindi siya Pisces na girl, boy na Libra. Nawawala siya. Okay? Pag sinabi mo ba na ano, bigyan ng oras, hinahanap lang niya ang sarili niya, medyo lost siguro talaga, no? Medyo lost siya as of this moment. Parang ganun. Collaboration, pagkakaisa, balanse. So, mahirap naman na hingin mo dun sa tao yung balance. Kung hindi niya nga mabalance yung sarili niya. Yung parang sabi mo, ayusin mo nga yung sarili mo. Eh kung hindi nga niya alam kung paano niya ayusin yung sarili niya, paano niya ibibigay sa'yo yun? Yung pagkakaisa. Eh paano niya gagawin yung pagkakaisa kung hindi niya alam kung anong ibig sabihin ng pagkakaisa? O ng pakikipag-collaborate, pakikipagtulungan. Okay? Baka hindi niya talaga alam yun. Baka lang ha, I'm just assuming. Kasi, hindi niya maintindihan yung sinasabi mo, parang ganun. Okay, tingnan natin, my dear. Last card we have here, we have Boy na Aries. Okay. So, um, ano bang masasabi ko dito? Ang masasabi ko ay, mahirap talaga kausap ang taong bungol. <laughs> Okay, joke lang, joke lang. Okay, once again, yung mga involved is Pisces na girl, uh, Libra na boy, and then Aries na boy. Okay, bahala ka na maglagay ng kanilang mga placement sa buhay mo. Okay, so ang masasabi ko lang dito, my dear, mahirap talagang kausap ang isang tao na parang wala sa sarili. Okay, wala sa sarili or parang merong pinagdadaanan, sabihin na lang natin kasi ayoko siyang i-judge. Meron siyang pinagdadaanan. So, siguro, Subukan mong intindihin, subukan mong unawain, or kung hindi na talaga kaya ng level ng power mo is tanungin mo. Sabi mo, te, problema mo. Ganon. Or kuya, ano nangyari sa'yo? Parang ganon. Kasi, lost talaga siya, my dear. Bigyan mo lang daw ng oras, hinahanap niya ang kanyang sarili. Hindi niya magets yung mga sinasabi mo. Hindi nagre-registered sa kanya, my dear, yung mga sinasabi mo. Kasi, as of this moment, lost siya. May pinagdadaanan siya. At kung ano yung pinagdadaanan niya, my dear, hindi ko alam. Basta ang sabi lang dito, hinahanap niya yung sarili niya. Okay? So, maraming stage yung hinahanap ko yung sarili ko. Like, kung lalaki siya, baka hinahanap niya, ano ba talaga ako? Lalaki ba talaga ako? Babae ako? O isang way yun, my dear, na hinahanap niya yung sarili niya. Or, baka nagigilty siya sa mga bagay na ginagawa niya sa buhay niya. Okay, baka hinahunting na siya ng konsensya niya, kaya siya nalulos. Okay? Or baka marami na siyang pagsubok na pinagdaanan sa buhay, kaya parang pakiramdam niya, susuko na siya. So maraming dahilan kung bakit nalulos ang isang tao at wala naman ako sa lugar para husgahan si Ate Pisces or si Kuya Libra or si uh, Kuya Aries dito. Okay? Wala ako sa lugar. Ang mahirap lang talaga dyan, my dear, is mahirap na parang pasundi, pasunurin. Okay? Tama, pasunurin ang isang tao na wala sa kanyang sarili. Or maski siya hindi niya alam kung anong gagawin niya. Okay? So, yun lang ang abot ng aking two M B na brain cells for today. Okay? So, my dear Libra, I hope na nagustuhan mo ang ating reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading at kung gusto mo pang makapanood pa ng maraming collective reading, don't forget to subscribe. Click, my dear, ang ating notification bell para you will be updated every time na meron ako mga bagong uploaded na video. And of course, free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.